Pwede nga. Tama ang sabi nila, pwede na. Pwede na ako mag-atsara. Kasi makapag-atsara nga. <laughs> Hindi asawa ka, atsara. <laughs> Makapag-atsara. <laughs> Yeah. Ayun, okay na ito mga kadilag.
Luto na po ang ating binagkat.
Saktong pang merienda, mga kadilag.
Oo, mainit pa pati.
Ah, baka hindi maubos. Nari ako yung ko, ano.
Narito na rin po sina Batotoy, saka si Barunto.
Hello mga kadilag!
Ate Gwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag, ay kami po ay magluluto ng merienda ni Kagwapo lang. At ang amin pong lulutuin ay binagkat na saging. So kami po ay magbabagkat.
Yan. Yan. So, mamaya mga kadilag ay parang pupunta dito si ate na saktong-sakto sa ating lulutuin na merienda na binagkat. So, let's go!
Kami po kanina ay bumili ng saging na saba mga kadilag.
So, yun mga kadilag, binabalatan na po ni Kadilag ang ating pong saging na saba.
Saging na saba. So yung iba'y hilaw pa, yung iba'y hinog na.
Hinog na.
Pero dati ang gusto ko na ganito yung hinog na hinog. Eh ngayon ay parang nagugustuhan ko na yung katamtaman. Parang medyo maano pa. Parang maligat pag ganay. Ay pagka yung hinog na hinog ay parang malabsak na. So babalatan lang po natin ang ating saging na saba. Kasi ito mamaya ay tatadtadin natin ng maliliit.
Pahaba.
O, dalawang klase po ang binabagkat dito sa amin o yung nilulutong binagkat. Una ay itong kuwan, saging. Tapos ay pwede din pong kamuting kahoy. So yan mga kadilag, ito na po yung ating mga natalupan na saging at ngayon po ay ating huhugasan ito.
Hiwain na natin mga kadilag. Maganda na ito kagwapo lang ay yung mga slice ay maliliit lang. Dapat pala try ko kayang hatiin. Parang mahaba naman masyado.
Mahaba, hatiin mo.
Oh, sige.
Yan. Tama na yung ganyan.
Natudtod na po namin ni Kagwapo lang ito pong saging. So, ito yung medyo hilaw o yung katamtaman. Tapos ito naman yung hinog mga kadilag. Kaya atin ang isasalang sa kawali. Atin ang lulutuin mga kadilag ang ating babagkating saging. So, lagay na natin dito sa taliyasing maliit ang ating saging. Tapos buksan na natin ang apoy mga kadilag. Lagyan na natin ng tubig. So, siya ay atin munang lulutuin sa tubig. So, diba? So, yun. Okay na yan mga kadilag. Tapos, lagyan na natin ng asin. Lagyan natin ng kaunting asin yan. Tapos, lalagay ko na din yung ating asukal. Brown sugar.
Ayan na, tatakpan. Hintayin lang natin maluto yung saging. Tapos ay saka natin ilalagay yung gata at saka yung star, tapos sa iba pang lahok. Mga kadilag, tingnan na po natin. Nakulo na. Nang hahaluin mga kadilag. Maya may pwede nang ilagay yung ating gata ng niyog. Pero konting palambot pa sa ating saging. So yan mga kadilag, ating pong titingnan. Kanina po'y nawala ng gasol. <laughs> Ay, butit nagkaroon na, na-deliver agad han eh.
<laughs> Nagkaroon na po ulit ng gaso ng mga kadilag.
O, tingnan na natin.
Yun, nakulo na.
Kaya di masyadong kumukulo, nawala na.
Oo.
Ah, bakit meron pa natin? Ay, po yung hinog.
Ayun ay hinog na yan. Narito na rin po mga kadilag si Ate Nels.
Hello po.
Ayan, kasama po si Bossing. Naroon po si Bossing.
Lagay ko na po itong, lalagay ko na ito, nilagay
Ayan. So, lagay mo na yung star.
Ano kaya, isama sa sabong iyon at yun yata may pulbo.
Yung gata. Opo.
Oo, gatayin natin.
Ay sabong, ay tama hanay. Oo.
Lagay na natin mga kadilag itong star margarine.
Wala siguro maganda bagay tayo.
Yun.
Lagay na din po namin mga kadilag yung hinog na saging para maluto na siya.
Yan, para kasabay na siya mga kadilag maluto.
Maya may ilalagay na natin yung gata. Kaunting pakulo na lang. Ayan.
Yan mga kadilag, atin po ulit titingnan. Yun. Oh, sarap na yan.
Baka matuok yung sa ilalim, ay bayan ng...
Ay, oh, naiiga. Kamaiga mga kadilag.
Lagay na din kaya natin ito.
Sige, yung royal.
Lalagay ko na po mga kadilag itong soft drinks. Royal. Lalagay na din natin mga kadilag itong gata ng niyog. So ito yung kakang gata. So bukod sa condensed milk, ilalagay natin ng kakang gata.
Wow.
Para mas lalong luminamnam. Wow.
Mamaya titikman din natin kung sakto na yung tamis. Baka mamaya kulang pa sa tamis ay pwede pa natin dagdagan. Pero hindi pa naman naiilagay yung gatas eh. So yan mga kadilag.
Talagang creamer na siya.
<laughs>
Pero mas pa-creamier pa mga kadilag dahil lalagay na rin po natin ang ating gatas.
Gatas. Condensed milk. Excited natin sayang. Kasi kaunting paigan na lang at ito'y okay na.
Pwede na siya mga kadilag.
Oo, pero tikman mo muna pala, kagwapo lang at baka mamay kulang pa sa tamis. Dahil nilagyan natin ito ng kuwan ay gata. Ay di bagat 1/4 lang naman na nailagay natin asukal. Tikman muna para madagdagan pa pag kulang. Pero ako'y kukuha na ng kaunti.
Tikman mo nga kadilag.
Tikman mo. Ikaw din tumikim.
Ikaw muna.
Sige. Parang medyo matabang din.
Medyo matabang.
Nga, dapat idagdagan pa.
Dagdagan pa po natin. Matabang pa daw mga kadilag. Titikman po natin.
Kaya ako hinahalo-halo mga kadilag ay natututong na doon sa may gitna. Medyo matabang pala siya. Lagyan pa natin ng asukal. Ayan mga kadilag at lalagyan na po ni Kagwapo lang. Sige, kalahatiin mo lang yung 1/4. Sige pa. Sige pa. Ayan, okay na. Mapapataw.
Ihalo natin, haluin natin mga kadilag. Gawa ng pag hindi hinahalo ay nagtututong.
Oo, sa gitna. Tsaka para mahalo pati ang asukal.
Ating titikman kung okay na. Pwede nga. Tama ang sabi nila, pwede na. Pwede na akong mag-atsara. Kasi makapag-atsara nga. <laughs> Hindi asawa ka, atsara. <laughs> Makapag-atsara. <laughs> Yan. Ayun, okay na ito mga kadilag.
Luto na po ang ating binagkat.
Yun.
Nausok-usok pa na. Na kaya hindi tinipid sa gata.
Nausok. Oo.
Atin na pong isasalin ito sa lagayan.
Okay.
Para makapagmerienda na.
Para makapagmerienda na mga kadilag. Oh, sarap na yan. Kadilag po ang sasalin.
Lalay. Tama-tama at narito sila talalay.
<laughs> Tama-tama at gising na rin si Talalay. Okay, so sakto na ito na si Nakosing. So ate, tayo magmerienda na.
Wow.
Yan. <laughs> Kukuha na ako ng mga plato, mga kadilag. Merienda na at
Ta!
Merienda time!
para, oh, sakto.
Luto na mga tito.
Mamaya eh,
Ikaw po si Gora.
Tapos po ay nagkuha si Ate Nels ng soft
Siya muna lang ako.
soft
Doon na lang ako sa pinggan.
drinks.
drinks.
Libre ni Ate Nels.
Ah, sige. Sa pinggan na daw lang kami kami share ng
Ah, sa pinggan, ah, sige. Ito yung sa nanay na lang.
kuya.
Na po sila.
Nakay talaga namang creamy.
Yan.
Hindi tinipid sa gata.
Hindi tinipid sa gatas.
<laughs> Kala ko hindi tinipid sa gata.
Kuha na rin kayo mga bata.
Hindi pala may S, gatas.
<laughs> Sa gatas. Yan. Saktong pang merienda, mga kadilag.
Oo, mainit pa pati.
Ah, baka hindi mo maubos.
<laughs>
Nakaya ko yung ito, ano.
Narito na rin po sina Batotoy, saka si Barunto. Kuha ka na rin, Kadilag. Yan, kukuha na rin po si Kadilag.
Kain po tayo. Ang sarap.
Kuha na rin, Ate Hyacinth.
Sarap.
Kuha na rin po si Dimple.
Sakto lang yung tamis niya. Hindi masyado matamis.
Yan.
Nakain na rin si Bossing.
Kuha na rin ako.
Yan, kukuha na rin ng Coke.
Punta ng tindahan.
Sa tindahan, si Ate Lea.
Kami pala mamaya isisilip doon, Ate Hyacinth. At nag-sponsor si Ma'am Gloria. Thank you po, Ma'am Gloria. Kukuha na rin sina Batutoy at Barunto ng Coke.
Nakain na sila ng binagkat.
Nakain na ng binagkat.
Pakuha mo, pakikuha.
Ito po tayo sa Kabeshi Store at nakain po ng binagkat si Ate Hysen. Kamusta Ate Hysen ang aming binagkat?
Masarap.
Yeah. Abay, si Talalay. Talalay, kain na ikaw ng binagkat luto ng Ninong. Ani, yan, kakain na rin si...
Pwede na.
Oh, pwede na mag-atsara.
Pwede na mag-atsara.
<laughs> Yeah. Pwede na mag-atsara. Eh, sakto. Kay Eric, kain na. Luto na yung aming binagkat.
Ito na.
Oo, halika na. Magmerienda ka na muna. Pwede na mag-atsara.
Kain po tayo.
<laughs>
Titikman natin.
Kay Eric ang madalas magluto ng binagkat. Ay, okay naman.
Sarap, sakto lang tamis.
Yeah. Kay nanay po ay kukuha na rin.
Kukuha na ako. Nana, Ate Lay.
Sarap siya, bunso.
Lalo na po.
Tama-tama po si Ate Lea po yung kadadating din.
Dumating na sa Ate Lea.
Nagpa-park lang sa labas.
May paglilinaw.
Masarap din bunso ito. Bunso, masarap din ito sa kape, kaya lang may bukas ng coke. Eh di dito na tayo.
<laughs> May paglilinaw, nanay.
Ano?
Pinalista ko yung coke, yung pala kay Ate Nelsa. Babawiin mo na sa... <laughs> Ako'y may blue book na listahan ay.
Buburahin yung lista.
Oh, babarahin mo at yung pala kay... <laughs> Sarap, masarap na lang ito.
Wala nang kanin.
Marami pa sa kawali.
Balita ko ay may masarap na binagkat, kaya sabi ko may sandali, kailangan ko matikman ito.
Yan. Sakto, narito si Ate Lea. Ate Lea, pwede po.
<laughs> Ay sige, salamat.
Kuha na po kayo. Yan. Merienda tayo. Masarap daw sabi ni Ate Lea. <laughs> Yeah.
Sarap.
Thank you, Ate Lea.
Eh parang ito ang cravings ko ngayon.
Ay, ayan. Dami po, dami pa.
Madami pa po.
<laughs>
<laughs> Sarap.
Ako nga po yung nagtabi. Sabi ko baka hindi makapunta sa Ate Lea. Ay, buti naman narito na. Kaya, dami pa.
Di dadalhan mo.
Dala lang ko sana. Merienda na rin po si Unto.
Thank you po dito sa merienda.
Welcome. Ay, dami mo. Dami naman.
Kumuha ka daw sa nanay ng coke.
Oh, wow.
Nakapagsukat na kayo at
Yung ano lang,
Oh, kala ko naman
nakapagsukat na kayo.
yung sakto na lang.
yung susukat.
<laughs>
Yung mismo.
Mismo na naman pala.
At sa iyo na lang naman.
Oh, ayun.
Thank you po. Thank
Welcome.
Kumuha ka at palista mo sa anak akin.
Hindi pa po ate, kami nakapag-ano.
Pay, ubos na.
Nanonood lang ako ng pagsusukat sana.
Oo nga, ate natin sa Bigo, nasaan na?
Ayan, mga kadilag.
Ate, wala pa. Antayin natin si tatay.
Kanina po ito'y puno ay kakaunti na.
Na lang natira. Pero meron pa naman sa kawali.
Uy, masarap ah.
Meron pa naman po doon.
Oh.
Masarap. Padapak pa nga ako eh.
<laughs> Mabigat po sa tiyan, han eh.
<laughs>
<laughs> Na kaya ako'y nabusog.
Parang busog ka tayo ng busog mo eh, hanggang bukas na.
Oo.
Kahit hindi ka na maghapunan.
Parang dinner na.
Meron pa din yan. Meron.
Yung bunsong nagbabakat at
Abay, ako po, gusto ko po'y magmerienda kayo.
aba, oo, ay nakay. Sa tingin pala ngay masarap na.
<laughs> Ayan.
Oo, ang hanay, nakay malapot.
Kuha na po kay tatay.
Nakay malapot, hanay.
Oo. Yan po ay hindi tinipid sa gata. Este sa gatas. Gata pati.
Oo, ay talaga.
Yan. Si tatay po ay galing sa Pamplona. Kaya ngayon na po siya nakabalik mga kadilag. So magme-merienda na po muna ng binagkat. Ayan. Kain na po muna tatay. Kami naman po'y nakakain na.
Ay kayo, na Ate Lia.
Tapos na po kami. Pati po sa si nanay. Ano po tatay?
Masarap.
Oo. Ayun po yung may hinog tatay. May hinog saka yung mayroong ano katamtaman.
Kaya pala. Manibalang, manibalang.
Oo, manibalang. Yan. May sinama po kami diyan na hinog. Yan.
Maigi.
Kain na po muna tatay. Merienda po.
Tapos ka na liyan ito.
Tapos na po tatay, masarap po. Ako nga po yung napadami din ng kain ay.
Mm. <laughs> Yeah.
Meanwhile.
Oh, aba.
Pero magandang
Suot na pala.
Wala pa ako napipili.
<laughs> Suot na.
Wala pa daw pero suot.
Oh, ganda.
Suot na.
Maganda.
Salamat po, Ma'am Gloria.
Para malaki na konti sa iyo.
Oo, yung ito yung XL, yung large lang ang aking ganda.
Yung large.
Si tatay, nakain.
Ganda.
Tatay, meron ka na pong napili.
Ay parang ganda magkapareho kayo ni Kuya.
Meron na di.
Oo nga, ayan bossing, maganda.
Yan, mga pang ano, kahit maulan.
Ito, Lods, diba? Parang
May ibang kulay din.
ayun, ay.
Ano napili ko naman sa tutak na lahat tayo makakita.
Hindi pang boys yan. Pang boy.
Hangte.
Tingin nga po, tatay.
Aba, ayan oh.
Hangte.
Wow, ang ten.
Hang 10,
Wow!
Kay tatay.
oh, di ba?
Saka maganda rin yung isuot yung ganito po.
May size din
Ano, maginhawa.
Oo, maginhawa siya.
yata ito, yung walang XL, mga ganyan.
Si Becca po ay kasama rin sa pipili kasi wala po dito.
Ay kaya lang eh kung nasaan. Oo. Ayoko na may Ito ay na may mamimili.
Actually, ito yung sinukat ko kanina.
Ay.
Ako ay nakapili na.
Emil, anong size nga nito?
Mm.
XL.
Aba, maganda bunso.
Five, double XL.
Ah, iyan ang
Oh, ito ang ano.
Ito yung
Para mas...
Ah, akala ko yung isa.
maganda. Ayan na ito.
Alin, mas maganda isa.
Hindi, mas maganda ito, Lugs.
Ayun, di naman. Ah, jacket pala yan, ano eh.
Oo. Ayan, bossing, maganda.
Mm.
Ayan na yung ganito.
Bagay sa iyo.
Parang
Bagay kay Kuya Emil.
Ito ay...
maliit naman, bossing.
Hindi, tama lang.
Parang sikip naman.
Ay, XL Bea.
Baba natin laki.
Okay. Ito ah.
Ano yung mas maganda?
Isuot mo nga yung hood. Parang mas maganda yan.
Ito.
Makulay, oo. Kaysa dun sa isa.
Para sa akin daw.
Anong ano na yan?
Isuot mo yung hood.
XL.
Magagandahan eh, suot mo.
Yung hood.
Maganda ng tela.
Yun.
Ayun na.
Para mas maganda ito, ate Hana.
Ganda.
Mm.
O yung gray.
Iyan ang mas maganda.
Kahit ano
Ngayon lang sa
Bagay naman sa'yo, any color.
Hindi kaya malaki sa akin. Malaki.
Aba, ikaw, pumili, ikaw ang
Kay maputi.
Sakto.
gagamit, ikaw ang
Ganda.
Malaki mo sa akin pala ito.
Thank you, Ma'am Gloria. Salamat po.
Aba, bigyan mo sa halika.
Ba, parang ako ang naging model. Char. Thank you.
Model.
Salamat po.
650.
Ganda.
Ganda lugs.
Tapos ay gusto ko yung kulay niya at orange.
Much, much, much later.
Mga kadilag, at ako po ay papahatid na kay Kagwapo lang.
Yan. So, success po ang ating pagluluto ng ating binagkat. At syempre,
Dito na po nagtatapos ang aming vlog. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta.
sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!
Bye-bye!